See? Binagsak mo eh, kaya umano oh.
Pumutok. Hindi talaga puputok yung mainit na kasi.
Hindi, binagsak mo ko eh, hindi babagsak. Kanina, bagsak talaga. Yan, pinagsama ko yung cup noodles at saka yung ano. Yan ang pagkain ko. Kumukulo na naman ang tiyan ko. Dahil sa diabetic na to. Eh, ano ba gusto ng diabetic? Kung nagugutom ka, alangan naman kontrolin mo yung sarili mo.
Ano ko na to ah.
Sige lang, mahal ko. Yan.
Ay, lagay mo na yun.
Ako na bahala dyan. So ngayon, pagkatapos natin to ha. Masarap to guys. Lagyan natin ng itlog. Titisayin mo lang ng konti yan. Yan, kahit na malasado yung itlog. Okay guys. At pagkatapos nito guys, maligo. Pupunta ako sa ospital ng Maynila. Kasi, simula pa ng November to, ay dalawa na yung mata ko mabubulag. Dalawa na yung mata ko mabubulag. Makapal na yung katarata. Sabi nila, February nila ako operahan. Pero hanggang ngayon wala pa. Kaya pupunta kami mag-asawa sa ospital Maynila. Libre na nga eh. Ilalapit ko na lang to sa DSWD guys. Okay! Sige, kain muna kami. Yan. Diba, padalawa na naman, padalawa na ng padalawa yung ano ng mata ko, labo. Kaya kailangan na natin puntahan. Hindi ko may pera akong tinatago. Wala naman akong pang-opera, pang-opera. Tanda ko na ito. Hindi ko na kaya magtrabaho. Yung konting kita na lang sa aking aplikante ang inaano ko. Wala na. Maliit na. Eh, lisensya na lang yan. Tsaka gawa ng kapirasong ano ng papel. Eh, ano gagawin natin sa buhay ko? Kailangan natin, hindi man tayo pwede manghingi sa ibang tao. Pero tayo, kaya pupunta tayo sa ospital ng Maynila, okay? Ngayon na yun, nagluluha, oh, mo, luha na luha, oh. Oh, di ba? Nakakainis nga eh. Sige, kain ka na, Marco. Kape ko. Kain ka na. Tama na, meron sabay tayo. Okay, mahaba na to.